That's how, no! So now, you're making me look like a liar? So I'm a liar. So you're telling me I'm a liar. I'm a liar? I'm a liar. Answer me, I'm a liar. Sorry po, sorry. That's how you say sorry. If I say sorry, sorry ate, sorry. Tanggap mo yun? You really shouted at me. Ate, may pinag-aralan akong tao. Ginanon mo ako, I'm just returning the favor. No, no, no. Alam mo paano mo ako tinanong? Paano mo ako tinanong? Sabi mo, "Ate, ano problema mo?" Ay! Oh my God, kuya, she's a liar! Oh my God, you're a freaking liar, miss!
Lumilitaw dito na ikaw ay deceptive. Ikaw ay nagsisinungaling. Bumagsak ka. Mr. Ruiz, ang dami mong kasinungalingan. Babalik ulit ako doon sa sinabi ko, Mr. Chair, nag-second motion na si Senator Jinggoy. I want this gentleman to be cited in contempt at gusto ko makulong din to. Na cite in contempt na si Mrs. Ngayon naman si Mr. Ano sa palagay mo, pasado ka o hindi? Hula mo.
Ako po'y nagsasabi ng totoo.
Hindi nga, ang tanong ko lang, sa palagay mo, ikaw ba'y pumasa o bumagsak?
Hindi ko po alam.
Yun lang sagutin mo.
Basta po ang sa akin,
Hindi nga, sagutin mo lang sa palagay mo, anong feeling mo? Feeling mo ba ikaw ay pumasa o bumagsak?
Opo, pumasa po.
Pumasa.
Okay. Pero may abogado nandun, yung committee chairman, eh yung committee secretary.
Papirma lang noon.
Okay, go ahead, go ahead.
And upon your request, kasi sa ngalan ng patas na paghihiring dito, di ba, ako naghamon sa inyo at hanggang sa pumayag kayong dalawa after consulting with your lawyers. And then, sabi ko, para maging patas, hinamon ko rin yung dalawa at pumayag yung dalawa. Tama? Maliwanag. Ikaw lang, tapos aakyat na ako.
Mr. Ferran, kayo po ba ay kwalipikado sa field of polygraphy? Polygraphy. At ganun katagal na kayo nagiging polygraph examiner sa NBI?
I was almost 9 years in being polygraph examiner, Your Honor.
Sa NBI talaga kayo nagsimula?
Yes, Mr. Chair.
Ano po ang masasabi niyong specific training niyo o certification na magsasabing isa kayong dalubhasa sa polygraph examination?
Before I been recognized as polygraph examiner of the National Bureau of Investigation, I conduct o I nagkaroon po ako ng maraming training po, Your Honor. At the same time, before po ako humawak ng mga kaso sa lie detection, kailangan po maka-complete po ako ng 100 subject before I recognize to handle a cases pertaining lie detection po, Mr. Chair.
So are you a member of any professional association or organizations related to polygraphy? May mga association ba kayo? ASEAN, o sa Pilipinas, o sa ibang bansa?
If I have a training also galing po ng ibang bansa, Your Honor, just regarding the computerized polygraph machine conducted by Mr. Cochran, which is the senior operation of the machine we being used, Mr. Chair.
So yung computerized machine, yun yung ginamit nyo sa polygraph examination noong nakaraang linggo?
Yes, Mr. Chair.
With the permission of Assistant Director Papa and Attorney Mr. Basilio, hayaan na, lahat po ba ng sinabi ni Mr. Ferran ay inyong kinoconfirm na siya isang eksperto sa polygraphy?
Good afternoon, Mr. Chair. Yes, sir. Confirm ko po lahat na sinabi ni Mr. Ferran.
Meron na akong kikwento na reliable talaga ang lie detector test, polygraph test. Depende kung sinong agency ang gumagawa. Of course, in this case, NBI, mas lalo pa para sa akin. Although pag meron akong kailangan ipa-polygraph test sa programa ko, Truth Verifier yung ina-hire namin, which is also a very credible agency sa detector test. Ikikwento ko lang po, recently meron pong isang pamilya minassacre, yung misis pinatay ng tadtad na saksak kasama yung kanyang dalawang anak. Okay. And then, na-interview ko po yung mister. Sinabi niya na wala siyang kinalaman doon sa krimen. Bakit niya gagawin yon? Eh, bakit niya papatayin yung kanyang nanay, ay yung kanyang misis at yung kanyang mga anak? Imamassacre niya. Hanggang sa yung mga police blanco, they don't know kung sino yung suspect. Nung pina-lie detector test ko po, yung si mister, nung makita ng mga police na deceptive siya, doon nagkaroon ng idea yung police kung paano nila atakihin yung pag-imbestiga. So, ang ginawa ng mga police, pinareenact yung father nung padre de pamilya at doon nahuli siya. And because of the lie detector test, inamin ng kapulisan nang dahil po sa inyo, Mr. Tulfo, nung hinamon mo ng lie detector test si Mr. at pumayag, doon namin siya nakahon. Pero kung hindi dahil sa lie detector test, hindi namin siya makahon dahil lie to Sobrang kasinungalingan parang ginagawa nito. Kumbaga, matindi sa pagsisinungaling yung mister kasi palagi niya sinasabi, bakit ko imamasaker yung misis ko at dalawang anak ko? Why would I do that? Hindi pa naman ako sira ulo. Pero dahil sa lie detector test, nakahon siya. Now, having said that, ano sa palagay mo, pasado ka o hindi? Hula mo.
Ako po'y nagsasabi ng totoo, hindi ko po alam.
Hindi nga, ang tanong ko lang, sa palagay mo, ikaw ba'y pumasa o bumagsak? Yun lang sagutin mo.
Basta po ang sa akin,
Hindi nga, sagutin mo lang sa palagay mo, anong feeling mo? Feeling mo ba ikaw ay pumasa o bumagsak?
opo, pumasa po.
Pumasa.
Tulfo, matanong ko lang, with your indulgence. Nung po kayo ay sumailalim sa lie detector test, kasama po yung inyong mga abogado?
Wala po, si Attorney Mortel lang po ang nandoon.
Attorney Mortel.
Opo.
So, wala yung abogado nyo sa loob?
Wala po, Your Honor, Mr. Chair.
Okay. Pero may abogado nandun, yung committee chairman, yung committee secretary.
Papirma lang noon, nung patapos na.
Okay, go ahead, go ahead.
And upon your request, kasi sa ngalan ng patas na paghihiring dito, di ba, ako naghamon sa inyo at hanggang sa pumayag kayong dalawa after consulting with your lawyers. And then, sabi ko, para maging patas, hinamon ko rin yung dalawa at pumayag yung dalawa. Tama? Maliwanag. Ikaw lang, tapos aakyat na ako. Lumilitaw dito na ikaw ay deceptive. Ikaw ay nagsisinungaling. Bumagsak ka. So, yun sinasabi kanina, nung pagpasok na pagpasok ko rito, ang dami tayong mga witnesses, ang dami natin pinag-usapan, pag ilang araw natin hearing, ang bottom line dito is, kung ikaw ba ay sinungaling o hindi. Ito na yung end game para sa akin. Kaya aakyat na ako after this, hindi na ako ating sa masusunod na hearing because for me, nandun yung satisfaction ko to prove for me and to everybody here na ikaw ay from day one nagsisinungaling at tama lang na ikaw ay nakulong sa baba at ang gusto ko mamaya pati ito mga kulong. So ito magpapatunay na ikaw ay nagsisinungaling. Period.
Tatanungin ko ngayon ang NBI, ano pong ibig sabihin ng indicative of deceptions? Who can answer this? Well, how do you explain this in layman's language?
So yung ibig sabihin po, Your Honor, ang ibig pong sabihin, nagsisinungaling po yung subject nung ibigay po yung mga tanong na nabanggit po sa report.
Sa Tagalog, oh. Ano ba yung tanong? Kung ikaw na magbasa? O
So dito po, Your Honor, sa polygraph test ni Franilyn Ruiz, yung mga tinanong po sa kanya na nagsisinungaling siya ay ito po. Totoo bang lahat ang mga akusasyon o paratang Laban sa iyo ni Ate Elvie Vergara?
Sagot?
Ang sagot po niya ay hindi po, pero meron po siya ditong deceptive reaction.
My client.
Tinatuloy kay Mrs. Ruiz kasi nga high blood.
High blood.
Yes, Your Honor.
Oo, so nandoon, may counsel doon, di lang natuloy.
What about the second attempt dito sa pag-polygraph test kay Mrs. France? Were you there? Were you present?
At the time that I arrived, Your Honor, they were already inside the room downstairs, Your Honor, and there was already machine that was attached to my client.
Did you enter the room?
At that time, Your Honor, I entered the room for purposes of counseling her with respect to the document that the NBI was asking her to sign.
You were there. Yes, you were
After that, Your Honor,
Yun naman pala eh, andun
present.
I was...
na, may abogado naman pala eh.
Ito naman si... Hanggang ngayon pa ba? Hanggang ngayon, hanggang ngayon pa man, sisinungaling ka pa rin?
Kanina, walang abogado.
Ha?
May I clarify, Your Honor?
Mrs. France, hindi, tanungin ko lang si Mrs. France. Sinasabi mo rito sa committee to, wala kang abogado nung kinonduct yung polygraph test sa iyo. Eh, pala nandun si attorney.
Your Honor, Mr. Chair, nung pagsimula po namin wala si attorney, nagpapirma lang po siya, Your Honor and Mr. Chair. Saglit lang po siyang oras, umalis din po agad.
Ay, hindi ko na kasalanan na umalis yung abogado mo. Basta nandun yung abogado mo. He was the one nakita niya na you were undergoing polygraph test.
Nakita niya na alam niya na merong polygraph examination.
Oh. Hanggang ngayon, sinungaling ka pa rin?
O,